Hi mga ka-premise! Ang vlog natin ngayon ay iikot ko kayo sa Mount Magdiwata. Overlooking Mount Magdiwata. Sobrang init kaya nakaganito ako. O wait lang, iikot ko kayo mga ka-premise. Yan ang Mount Magdiwata mga ka-premise. Diba? Ang ganda? Oh. Yan ang palm oil. Tapos dito, rice field. Sa unahan, mga coconut trees. Yan, coconut. Ganda, ang ganda mga ka-premise. Nasa diversion road kami ngayon. Papasyal ko kayo. Yan, ang ganda-ganda, di ba? Ang ganda mga ka-premise. Yan, mga palay. Yan ang Mount Magdiwata. Mas maganda siya mula dito. Yan, iikot ko kayo. Mamamasyal tayo dito sa amin. Sa probinsya namin. Papasyal ko kayo. Ganda ng kapaligiran. Kaganda ng kapaligiran. May nagdidilig pa mga kapremis. Palm tree di ay palm oil. Palm tree pala. Hindi pala palm oil. Yan, ang daming palm tree. Oh, yan. Kaganda ng kapaligiran. Oh, liliko na tayo. Kaganda dito. Itutour kayo namin. Diba? Ang ganda dito sa amin. Ayun oh, ang daming ano oh. Ang daming, ano ba yan? Cow? Karabaw. Ah, cows. Oh, ang daming cows dito. Ayan, ayan, maraming coconut trees. Yan, kaganda. Uuwi na kami kasi putol na yung road. Yan. At saka yung mga green-green na yan, mga ka-premise, ano yan? Yan ang tinatawag na pako. Ginasalad yan. Marami yan dito sa amin. Pwede kang mag-eat all you can yan ng pako. Salad pako. Oh, ang daming cows, oh. Ayan na si Mount Magdiwata. Tadaan! Kaganda ng kapaligiran. Naka-premise, ang ganda na. Walang kalsada yan dito dati. Tapos ngayon ginawa na nila ng kalsada. O, paliko, paliko, paliko.
Di ba? Kalsada sa gitna ng palayan. Saan ka niyan? Oh, kaganda. Kaganda ng sky. Oh, mas maganda sa Mount Magdiwata. Wow, kaganda niya talaga dito. Oh, di ba? Mount Magdiwata, tapos ang paanan ng Mount Magdiwata, rice field. Diba? Mga palay, palayan, tapos sa palayan, pwede ka rin habang nag-harvest ka ng palay, pwede ka rin magkain ng lubi. Ayan na. May bahay. Sa gitna ng palayan, may bahay. Mauga siya kasi may portion na rock. Ayun oh, may bird oh. Nakita niyo ba yun? Oh, kaganda ng mga kahit damo-damo maganda. Ano, bahay oh, sa gitna ng ito, palkata trees. Ito yung ginagawang papel. Yan, yung mga kahoy na yan. Oh, kaganda ng sky, oh. Yan, kaganda. Yan. Kaganda dito, oh. Ganda-ganda. Tingnan yung kalsada, mga kapremis, parang roller coaster. Oops, akyat na naman. Oops. Yan ang puti, limestone yan. Ito na naman, oh. Oh, ayan, oh, kaganda ng bird. Ano kayang bird yan? Ay, parang eagle siya. Kaganda ng kahoy, oh. Perfect. Malapit na kami sa... Malapit na ba tayo sa highway? Forest pa dyan. Forest, forest. Forest pa siya. Oh, sa mga taga-Agusan del Sur, manood na kayo mga ka-premise. Kaya itutour ko kayo sa inyong bayan man lang makita ninyo ang inyong bayan na sinilangan. Oh, ito na tayo sa National Road.
Oh, mga ka-premise, tignan nyo, nakikita pa rin si ano, Mount Magdiwata. Dito na tayo sa National Highway. Nakikita pa rin siya. Oh, ang kalsada, tignan nyo ulit. Parang roller coaster. Akyat baba. Diba? Akyat baba. Akyat baba. Yan si Mount Magdiwata. Alam niyo ba mga ka-premise, si Mount Magdiwata, pag umaga yan, natatakpan yan siya ng ano, fog, clouds. Tapos, malalaman mo yan pag uulan kasi natatakpan din siya. O, di ba? Trivia. Itutour ko kayo mga taga-Agusan sa ano, bayan ninyo, sa inyong probinsya. Sa susunod, doon sa Kapitolyo ninyo, sa Kapitolyo ng Agusan del Sur. Itutour ko kayo. Yan ang Municipal Hall ng San Francisco. Yan. Yan ang San Francisco Chess Club. Kung sino gusto mag-chess dyan, punta lang kayo dyan. Malapit sa labas lang ng munisipyo. Oh, ito yung poblasyon ng San Francisco. Yang red na yan, ano yan, gym, gym. Oh, mga ka San Francisco Hanon, tingnan nyo ang inyong mga bayan. Tingnan nyo ang bayan nyo. Sa susunod, iba-vlog ko din ang Butuan. Butuan City. Diba? Ito yung bayan ninyo. Hindi nyo ba nami-miss mga ka-premise ang bayan ninyo? Marami ng bangko dito. Marami ng mga establishment.
Ano, may inn na, may parang hotel na. Public Market, San Francisco Public Market. Yan ang public market. Yan, lalaki ng mga puno. Yan ang Rotonda. Rotonda de San Francisco. McDonald's. Ayan na si Mount Magdiwata ulit. Kita niyo naman siya ulit. Forest pa yung ano natin sa tinitirhan namin. Forest pa siya. Ang daming puno. Sa gabi kaya, mga kapremis, malamig dito, lalo na pag umuulan, nagbabagyo.
Hanggang dito na lang mga ka-premise. Bye! Hanggang sa muli!